Customer ka nga eh. Tsaka ito pa yung baby mo.
I-shop all the way mo na yan sa World
Ano order mo? Isang hotdog? Ito ah. Lagyan ko na ng asin.
Matatagpuan sa mahigit limang daang mga
Mm. Itlog? Gusto mo itlog? Tsaka hotdog? Hotdog ba? Lagyan natin ketchup.
Isa sa mga exhibitor ay si Elmer na mula pa ng
Toyo.
Ito paminta to ah.
alamang na gawa sa sapal ng niyog.
Asin.
Thank you.
<laughs> Kinakain nga niya. <laughs> Kinamay na lang. <laughs>
Ah, ano pa? Ay, yung soup. Soup.
Maganda yung gamit.
Mm, ito po yung soup niyo, mainit. Mainit ah.
Oh, higop mo, higop.
Higop.
Inom mo, inom, inom.
Ano pa, gulay? Tsaka baboy.
Pig.
Hindi na natin yan, basta yun eh.
Kinakain. <laughs>
Ang utang nyo ay forty, forty to, tsaka sandaan.
one forty.
Sandaan.
Mhm. Ala, nangingialam yung customer. <laughs> Bida-bida.
Eh, palaman tong customer na to. Si mami daw bibili. Yeah.
Kinilig ang fans nina Megastar Sharon Cuneta at Gabby Concepcion matapos bigyan ng aktor ang ex-wife ng singsing sa kanilang concert sa Amerika.